Asan na ba yung Victor na yan?
Yung bahay ko Wala pa siya.
Nagugutom na ang lahat. Kasama natin.
Wala pa rin ba yun? Sa atin?
Kaya nga.
Oh! Ayan na! Nandito na lang may kasalanan ng lahat! O, tingnan niyo!
Ikaw may kasalanan! Bakit natin? Pinalas kami dahil sa'yo! Na nagkamalas-malas!
Pinabayaan mo kami!
Pumunta pa dito.
Teka!
Kumalma kayo.
Teka! Teka muna, mga kasama! Huwag, mga kasama! Sandali lang, sandali lang. Baka pwedeng... Kalma muna, kalma muna. Huwag mainit ang ulo.
Wala kang kwentang hasyendero. Kaya ka sa mga magulang mo.
Tama.
Di ba?
Tama.
Oo, tama
eh. Mabuti pa si Ma'am eh.
Pwede saglit lang magpapaliwanag ako.
Wala kang kwenta.
Pero paano na kami? Saan na kami kukuha ng kabuhayan namin?
Kaya nga, tama.
Winasak ng bagyo ang lahat ng mga ari-arian namin.
Kaya nga kumalma muna kayo.
Matagal na dapat namin ginawa ito. Matagal na dapat kaming umalis ng asyenda. Pero hindi namin mapabayaan ang mga lupain dahil mababait ang mga magulang mo.
Tama! Tama yun! Pa yung mama mo at papa mo mababait.
Totoo bang nailit ng bangko ang bahay mo?
Ha? Totoo?
Paano ang asyenda? Palalayasin din ba kami? Wala kaming mapupuntahan.
Pupunta.
Dinamay mo kami sa kamalasan ng buhay mo!
Nagkanda malas-malas na kami.
Ikaw ang malas sa amin!
Okay, sorry!
Teka muna. Sir, pasensya ka na.
Sorry! Sorry ha, sorry. Naiintindihan ko yung galit niyong lahat. Alam ko, pinabayaan ko kayo. Dapat ako nag-aalaga sa inyo sa kalagitnaan ng delubyo na to.
Matagal ko nang tiniis to at hinayaan niya pagiging sutil mo. Alam kong nasasaktan ka pa rin sa nangyari. Pero kabuhayan nila yung nakasalalay dito. Kaya hindi natin sila masisisi.
Chong, naiintindihan ko.
Ano na lang tayo?
Alam ko na naiintindihan mo yung sitwasyon ko. Kaya humingi ako ng tawad. Kagaya niyo, walang-wala na rin ako. At oo, tama ka. Ikaw, tama ang sinabi mo. Na nailit na ng bangko ang bahay ko.
Paano na yan?
Totoo ba?
Paano na kami yun?
Paano kami?
Ano mangyayari sa amin?
Pero lahat, lahat, lahat gagawin ko para makatulong sa inyo, para makabangon tayong lahat.
Paano?
Eh wala ka ng pere.
Paano na kami, Sir Victor? Mawawalan na rin ba kami ng tirahan?
Hindi, hindi. May pangkabuhayan pa kayo. Pero ako walang-wala na ako. Ang titulo ng asyenda ay iba sa titulo ng lupa at bahay namin.
Totoo ba yun? Totoo ba yan?
Totoo ba?
Kaya kagaya nyo, nahihirapan din ako. Alam ko, ang laki ng pagkukulang ko sa inyo. Pero kung hahayaan nyo lang ako makabawi sa inyo, tutulungan ko kayo. Babangon tayo lahat. Tutulungan ko kayo na makabawi tayong lahat. Galing ako sa Bukang Liwayway. At sabi nila, tutulungan nila tayo.
Pakita mo sa amin. Sana tulungan mo kami.
Oo!
Sana kasama kami dyan.
Oo, samahan niyo ko. Maniwala kayo sa akin.
Sana totoo yan.
Sana totoo nga.
Patunayan mo.
Kaya sumama kayo sa akin.
Nawawala namin ng pag-asa.
Wag.
Totoo yung sinasabi mo.
Sama mo talaga kami.
Mabigat ba? Ito ba, ito na tayo. Lolo Mars!
Lolo Mars.
Naku, andito na po yung lugaw na pinuto niyo sa akin para sa mga taga-punla. Sarap yan.
Naman, ang bait-bait mo, tamang-tama yan. Maraming salamat, ha?
Oo naman, Lolo. You're welcome. Di ba, no?
Lolo Mars! Lolo Mars, we're here! Nako, eto, mainit-init pa na special Para sa mga evacuees.
Lola!
Lagay mo dito, lagay. Oh, yan!
Ah! Nangaasar ka, no?
Ano nangaasar? Ano masama kung nagdala ko ng lugaw soup?
Wow, lugaw na nga, may soup pa. Sup-supin sa aning mukha mo.
Alam mo, wag mo akong pigilan. Talaga susuntukin.
Ay, teka lang.
Hoy! Hoy! Magsitigil nga kayong dalawa dyan. Alam ba ninyo yung ginagawa niyo yan? Okay para sa mga tatanggap sapagkat yan ay malaking tulong sa kanila. Okay?
Bagay, mas marami.
Makes sense.
Ito na nga, Mars.
Oh.
Darating pa ba sila?
Alam mo, nag-aalala na nga ako. Eh, dapat kanina pa sila nandito, di ba?
Oo nga eh.
Ay, ah! Ano po ko? Grabe! Baka kung ano nang pumunta sa Oo.
Ba yan? Nadala lang ako, nadala ako. Ay, ayan na nga sila.
Ayan na pala sila. Ay, ihanda na natin. Iyan, ha? Ito. Hello?
Magandang araw po.
Magandang araw.
Magandang araw po. Hello, Mars. Niño.
Sa pagdating na yon ni na Kuya Victor at sa pinakitang pagtulong ng mga taga-Bukang Liwayway, mas naintindihan ko ang tunay na ibig sabihin ng bayanihan at ng pakikipagkapwa-tao.